Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa tanong ng ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam Stella, itanong ko lang po kung masama ba ang magpigil ng ihi. So yan po ang kanyang katanungan, kung masama ba raw na pinipigilan ang pag-ihi. Pero bago ko ipagpatuloy, disclaimer lang po, ang video na ito ay para sa general information lamang at kung meron kang iniindang na karamdaman, kumonsulta sa iyong doktor para sa tamang gabay. Maraming salamat po. So, alam mo ba na ang simpleng pagpigil ng ihi ay pwedeng magdulot ng seryosong epekto sa ating kalusugan? Marami sa atin ang ginagawa ito kapag busy, nasa biyahe o walang accessible na CR o toilet. So narito ang walong masamang epekto ng madalas na pagpigil ng ihi na dapat mong malaman. Kaya huwag kalimutang tapusin ang video. Number 1, UTI, Urinary Tract Infection. Kapag pinipigilan ang ihi, naiipon ang bakterya sa pantog. Hindi ito nailalabas kaya nagkakaroon ng infection o maaaring magkaroon ng infection kilala bilang UTI. Yan po yung una na epekto. Pangalawa, paglaki ng pantog. Ang pantog ay parang lubo. Kapag palagi itong pinupuno at hindi pinapalabas ang laman, pwedeng lumuwag ang mga muscles nito at mawalan ng normal na function. So yan po yung pangalawa guys, no? Paglaki ng pantog. At ang pangatlo naman, pananakit ng tiyan o pantog naman ito. Habang pinipigilan ang ihi, naiipon ang pressure sa loob. Kaya nakakaramdam ng pananakit o kabigatan sa bandang puson. So yan po yung number 3. At dito ay nagkaroon ako ng relate ako dito, no? Dahil yun na nga, mahilig akong magpigil noon dahil sa kabisihan. Ayun, kaya na hindi naman na ospital, pero yun na nga, nagkaroon ng infection yung UTI dahil sa kakapigil ng ihi. So yan po ang maaring mangyari at yan po ay aking naranasan.
No? Yan po ang pangatlo, pananakit ng tiyan o pantog. At ang number 4 naman, pagbaba ng daanan ng ihi. No? Ang sobrang pagpigil ay pwedeng makaapekto sa normal na daloy ng ihi na minsan ay nauuwi sa urinary retention na tinatawag o yung hindi makaihi kahit gusto mo. So yan po guys, no, naranasan ko yan. Aywan ko kung merong nakaranas nito na gusto-gusto mong umihi pero hindi mo siya mailabas. Yan po ang tinatawag na tawag dito, urinary retention. So yan po yung number 4. At ang number 5 naman, bato sa bato naman ito, yung tinatawag na kidney stones. Kapag hindi nailabas ang ihi, naiipon ang minerals gaya ng calcium. Sa kalaunan, pwede itong maging bato. Masakit at mahirap itong tanggalin. So, ibig sabihin kapag magkaroon tayo ng kidney stones dahil sa kakapigil ng ihi at naiipon na ang minerals ng gaya ng calcium, yun na, pwede ng kalaunan, pwede na itong maging bato. At masakit daw ito at mahirap itong tanggalin. So yan po yung number 5. At ang number 6 naman natin, pagkasira ng bato o kidney failure na tinatawag. Kapag paulit-ulit na nasisira ang kidney dahil sa pressure o infection, pwedeng humantong ito sa kidney failure na tinatawag. Isang seryosong kondisyon na nangangailangan ng dialysis ito. So ito po ang tinatawag na kidney failure o pagkasira ng bato. At ang pangpito naman natin, pananakit ng likod. Ang sobrang puno ng pantog ay pwedeng magdulot ng pananakit sa ibabang likod dahil sa pressure at pamamaga. So yan yung pito na maaaring maranasan kapag pumipigil o pinipigil parati at paulit-ulit ang ating na hindi tayo natin ilalabas. So yan po yung pangpito. At ang pangwalo naman, pagkabahala o stress. Ano bang ibig sabihin nito? Yung feeling na naiihi ka pero wala kang magawang paraan para gawin ito. No? Nakaka-stress at kung madalas mangyari, Pwedeng makaapekto sa mood buong araw. So, dahil ako po'y nakaranas nito, yun na nga, stress, nakaka-stress talaga. Dahil nung hanggat hindi ako pumunta sa doktor, nararamdaman ko kung ano lang ang pagkakaalam ko kasi kung ano lang yon. Kaya tinitiis ko na hindi pumunta sa doktor. Yung pala, nung pumunta na ako, ay ano na talaga siya, UTI, no? Gustong-gusto mong pero yun na nga, mahirap. Kaya nakaka-stress talaga. Kaya yun lang ang aking masasabi na kapag tayo po ay naiihi, kailangan po nating ilabas ito para, ano, tawag dito, hindi tayo magkaroon ng mga sakit. Naiintindihan ko rin guys, no? Kasi yun na nga, siguro nararanasan naman natin minsan na bumibiyahe tayo, tapos gusto mong pumunta sa CR, eh paano, paparahin mo yung bus o anong sinasakyan mo, labas na lang kung nakakotse ka dahil pwede ka kung saan na lang huminto, 7-Eleven ba dyan o saan. Ngunit kung bus, di ba, station to station yan pag nag-stop over. Yun ang pinakamahirap doon. Kaya kapag tayo ay may balak na bumiyahe, kailangan po nating ilabas para naman at hindi po tayo dapat uminom ng uminom hanggat nasa biyahe tayo ng matagalan, lalo na kung nakabus tayo, no? Yun na nga sinabi ko, kung sarili ninyong kotse, pwede nyo lang itabi yon at walang problema. Ngunit kung bus, nako, pwede bang sabihin ba yon sa atin na, oh, para, mama, para, tapos sabihin mo, oh, lalabas muna ako <laughs> para mag-jingle. Nako, di ba? Nakakahiya naman yon. Kaya ang pinaka the best po ay ilabas bago sumakay. Yan ang pinaka the best. At kung meron ng iniindang na karamdaman na matagal na ito, kailangan na po nating pumunta sa lisensyadong doktor para sa tamang gabay at sa tamang gamutan. So, ayan po, sana nagustuhan nyo at para doon sa nagtanong, sana makita mo ito at ginawan ko na lang ng video para na rin pangkalahatan. Maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang sa sunod ang inyong lingkod, si Ate Estela Niyo. Bye-bye!